Yan. Hey guys. Nay, naniniwala ka ba na yung init? Ayan guys, magbibilad tayo <laughs> ng kawali doon sa labas. <laughs> Naniniwala ka ba na ang kawali, ang init daw
Ulan pa siguro ang
makapagluto daw to ng ano eh, ng yung init. Makapagluto daw ng ano, Nay, tawag nun ng itlog.
Oo, oo.
Naniniwala ka ba, Nay, na makapagluto ng itlog ang init? Naniniwala daw si Nanay. Sige guys. Tingnan nga natin.
Sino yan?
Wala. <laughs> Ilalagay natin dito sa, painitan muna natin tong kawali. Talaga na naniniwala ka na makakapagluto ang init na to?
Oo, makapagluto talaga.
Oh, ayan. Sige, sige. Ayan, challenge po natin to.
Isang ikaw.
<laughs> Challenge natin to. <laughs> Sige, let's go. So, ayan, grabe ang init. So, ayan guys, grabe ang init. So, dito tayo. Dito, dito siguro. Yan. Yan. Try natin dito. Balikan na lang natin yan mamaya. After, ano, after 1 hour siguro. Okay. So, yan guys. After, ano, mga 10 minutes pa lang na nakabilad yung, ay, 5 minutes pa nga lang. Ang init-init na ng, ano, kawali ko. Yan, wait lang. Lagyan natin mantika. So, ayan. Mainit na siya, oh. Ay! Grabe ang init. Ang init ng kawali. Wait lang, lagyan natin siya ng ano. Ang init ng, hindi, lalagyan ko pa siya ng ano, mantika. Ang init ng kawali. Oo nga, ang init siya. Grabe. Tingnan nga natin. <laughs> Painitin muna natin yung ano, kawali. Balikan natin, ma'am. Ay, yung mantika. Ready na po yung aming ano, ang aming asin at ang aming Ito, dito, dito.
Dito tayo dumaan sa kabila.
Ito na po yung aming kawali na binilad. Ayan.
Kailangan mo lang payo.
Ito na yung aming kawali. Hindi pa nga siya masyado. Pero mainit na eh. Ang kawali, mainit.
No, okay na.
O, sige, sige, try niyo po, te.
Ay, nabasag! <laughs>
Nabasag yung pula.
Nabasag. Nabasag.
Hindi lahat ng itlog mabibili ngayon ganyan.
Oo, kaya dahil sa sobrang init.
Sobrang init siguro.
Pero try na rin natin lagyan ng asin <laughs> para pwede makain. <laughs> Ayan. Hindi. Try lang natin kung totoo yung <laughs> chismis na yan.
Pero naano siya oh.
Kaya nga eh.
Kaya masyado kang maraming mantika.
Totoo. Pero pinainit ko naman na yung ano eh. Mantika. Pinainit ko dyan sa init.
Kawali.
Pinainit dyan sa init eh. Pero hindi pa nga masyado. Ganyan pala siya. Testing lang naman natin talaga kung... Pero naaano eh, oh. Hindi lang siya gaano.
Hindi na siya ganun kabilis.
Oo. Oh. Ha? Ganyan pala siya. Pero siguro kung talagang bilad na bilad. Ganyan pala siya. So, ganyan guys. <laughs> Yan yung aming ano. Oh, naaano siya oh. Diba?
Siguro doon sa simento pa pwede.
Oo. Kaya nga eh.
Dahil ay mainit yung simento eh. Ay! Ah!
Ayan eh, bumubuo, umaano.
Ah, wait lang! Wait lang!
Umaano nga yung ano.
Alin?
Naluluto nga, no?
Narinig na yata ang aking bunganga sa cellphone.
<laughs> Naluluto nga.
Ay!
<laughs> O, tingnan mo, te. Unti-unti na ano yung puti niya, te. Unti-unting naluluto yung puti niya, no? Yung, di ba? Pero siguro pag stay natin yung dito na bibilad talaga siya, maluluto talaga siya, no? Yan, ganyan lang. Yan, oh. Mabagal lang. Hindi kagaya pag sa apoy siya talaga na, oo.
Oo, kasi mainit talaga yun. Pero kung sa semento siguro yan.
Oo. So, ayan guys, ayan yung nangyari, <laughs> di ba? Oh, ganyan yung itsura. Maluluto siya pero antay ka pa ng oras siguro. Ayan, para siya maluto. Para maluto talaga. Ayan, oh. So, ayan na. <laughs> Ang ating itlog challenge. <laughs> Hala eh.
Naluluto talaga siya.
Naluluto talaga siya eh.
So, ayan guys, iniwanan natin siya kanina. Ayan na yung itsura ng ating ano, itlog. So naluluto pala talaga siya. Ayan. Yun nga lang. Matagal talaga. Mag-aantay ka talaga. So, yun na. Yan na po ang ating itlog na niluto sa araw. Ganyan po siya. Yan.